Ipinagkaloob nila ang kanilang katapatan sa akin matapos kong makamit ang kalayaan sa pananalapi. Bigla, lumabas si Limeng mula sa kanyang kwarto habang pinupunasan ang mga mata. Pagdilat niya, napako siya sa pagkagulat. Nasa ibabaw ng kanyang ate sa sofa si Shen Yuan. Nanlaki ang mga mata niya. Ano bang kabalbalan to? Parehong napatingin sina Shen Yuan at Counselor Lixiao sa kanya, gulat na gulat. Sa loob-loob ni Limeng, pasigaw niyang iniisip, ate ko at si Shen Yuan sa mismong sofa. Wala man lang kahiyan. Kailan pa naging ganito katapang ang ate ko? Hindi na siya nagsalita. Tumalikod siya at malakas na sinarado ang pinto ng kanyang kwarto. Itinulak ni Lixiao si Shen Yuan palayo at pasigaw na sinabi, anong ginagawa mo? Nakita tayo ng kapatid ko. Nagkibit balikat si Shen Yuan, malalaman din naman niya balang araw, mas mabuti na ngayon na. Mali. Uf, Shen Yuan, unggol niya. Hindi pa nga ako pumapayag na maging girlfriend mo. Paano ko to ipapaliwanag sa kapatid ko, eh? Tumigil sandali si Shen Yuan. Counselor, gusto mo ba ako? Hinawakan niya ng marahan ang mga balikat nito. Ako ni. Panimula ni Lixiao, tapos ay bulong sa sarili, kung kailangan kong aminin kaunti. Pero guro ako at siya ay estudyante. Affection level, pitungput isa. Napangiti si Shen Yuan sa sarili, tumaas ng dalawang puntos ang affection level niya, kaunti lang, pero may progreso. Hindi siya materyosa, kaya hindi gagana ang pera. Panahon at pagsisikap lang ang magpapakita ng sinseridad ko. Sinabi niya ng malakas, ayos lang. Hindi ako susuko. Nagulat at namula si Lixiao. Aalis na muna ako. Hanggang sa muli. Habang paalis si Shen Yuan, nanatiling nakatayo si Counselor Lixiao, tahimik. Ilang sandali ang lumipas. Kumatok siya sa pintuan ng kanyang kapatid. Pwede ka nang lumabas. Sumilip si Limeng at nagtanong, tapos na ba? Sagot ni Lixiao habang hawak ang kanyang libro. Umupo si Limeng sa tabi niya sa sofa. Ate, kayo na ba? Dapat ba tawagin ko na siyang bayaw? Tumingin sa ibang direksyon si Lixiao. Hindi pa opisyal. Hindi pa opisyal. Eh bakit kayo nagkaganoon? Tanong ni Limeng diretso. Hindi pa kami umabot sa ganon. Mahinat nag-aalalang sagot ni Lixiao. So ano nang iniisip mo ngayon? Tanong ni Limeng, naguguluhan pa rin ang isipan ni Counselor Lixiao. Lanan. Tinitigan ni Limeng ang ate niya at nag-isip, halata naman unti-unti ka nang nahuhulog sa kanya. Hindi mo lang napapansin kinagabihan sa Miss Caf. Dumating si Shen Yuan at nakita si Lin Yuchang na mag-isang nakaupo sa isang mesa. Tumingala si Miss Lin, medyo namumula ang mukha. Shen Yuan, pasensya ka na. Bad mood ako nitong mga araw at gusto ko lang makipag-usap. Nakaabala ba ako?
Namumula siya habang hinihintay ang sagot niya. Umupo si Shen Yuan sa tapat niya at nagtanong, hindi naman. Miss Lin, ayos ka lang ba? Mukhang hindi ka masaya. Napabuntong hininga si Miss Lin, lalong lumalala si Tang Xianyong, palaging wala sa bahay buong gabi, at hindi naman lang sinusubukang itago. Bumabalik siya na amoy na amoy ang ibang babae. Tumingin siya pababa sa kanyang baso ng alak at mahina niyang ibinulong, kung gumagawa siya ng gusto niya, pwede naman akong uminom kasama ng iba. Hindi naman ito kasalanan. Kahit gumawa pa ako ng kung ano, wala siyang karapatang magreklamo. Sarili niyang gawa ito. Biglang nagtanong si Miss Lin, Shen Yuan, si Chen na ba ang girlfriend mo? Sumagot si Shen Yuan, parang ganoon. Nagpatuloy si Miss Lin, alam ba niya na umiinom ka kasama ko? Hindi, sagot ni Shen Yuan ng casual. Pero kahit alam niya, wala siyang pakialam. Mahinang bulong ni Miss Lin sa sarili, ah, gets ko na. Kung ganoon, hindi na ako makakaramdam ng guilt. Ayoko talagang manghimasok sa relasyon ng iba. Pagkatapos ay mahina niyang sinabi, Shen Yuan, pwede mo ba akong yakapin? Isang beses lang eh. Lumipat ng pwesto si Shen Yuan at sinabi, halika dito. Agad tumayo si Miss Lin at sa halip na yakapin lang siya, diretsong umupo sa kandungan ni Shen Yuan. Napakurap ito. At siya, tanong ni Shen Yuan, alam ba niyang nandito ka at umiinom kasama ko? Biglang hinalikan siya ni Lin Yuchang at bumulong, pakiusap, huwag mo nang banggitin ang halimaw na yon. Isinagot ni Shen Yuan sa isip, ay naku, sa C A F ni na pa talaga nangyari ito, kasama pa ang ibang babae. Ang sama ng pakiramdam ko. Kasi naman, nagiging ganito na ba talaga ako? Bakit ba ako nag-o-overthink? Nagsimula na siyang humawak, pero pinigilan siya ni Lin Yuchang at itinulak ang kamay niya. Ako hindi ko kaya. Tumawa si Shen Yuan. Ano? Seryoso ka bang gusto mong magbehave ako ngayon? Mahinang sagot ni Lin Yuchang, Shen Yuan, tutulungan kitang mag-relax. Habang lumalapit sila sa isa't isa, ngumiti si Shen Yuan. Hindi na. Buong buo na ako ngayong gabi. Nagniig sila. Pagkatapos, mahina ang ungol ni Miss Lin, Ilanandi. Pakiramdam niya ay para siyang nakahiga sa isang makalangit na hardin, unti-unting dinidiligan ng mga anghel na parang tuyong bulaklak. Ganito pala ang langit, naisip niya. Makalipas ang kalahating oras habang hinihingal at namumula si Lin Yuchang, sinabi niya sa pagitan ng paghinga, haha. Nakarelax si Shen Yuan, itinuro ang ibaba at sinabi, pakilinisan naman, please. Habang patuloy si Lin Yuchang sa paglilinis ng tubo, nakasandal si Shen Yuan sa likod at nag-isip, sabi nila palaging habol ng mga lalaki ang mas bata. Hindi sila mali. Pero ito ay bago, bago pa man lumalim ang samahan sa iba, higit sa anim na po ang affection level nila. Pero sa kanya, tumaas pagkatapos. Lumabas ang system notification, binabati ka. Mayroon ka ng limang nisi na may affection level na higit sa anim na po.
Stage Reward Unlocked. Ang perpektong buhay ay nangangailangan ng paghanga ng maraming babae. Mga gantimpala, dalawang high-efficiency study cards, isang exclusive skill pack exchange ticket, dalawang perfect life lucky draws. Napakurap si Shen Yuan. Hindi ko inaasahan na binibilang pala ng system hindi lang ang affection level, kundi pati kung ilang nis na ang may gusto sa akin. Tingnan natin kung anong premyo ang makukuha ko ngayon. May lumabas na panibagong notification, High Efficiency Study Card, automatikong naaalala at natatandaan ang nilalaman ng libro. Bawat card ay may bisa ng isang oras. Pinatong ni Shen Yuan ang kamao sa ere. Ayos to. Ang tagal ko nang sinusubukang tapusin yung management textbook, makakatulong tong card para matapos ko ang time-limited task sa loob lang ng ilang oras. May lumabas ulit na notification, Perfect Life Lucky Draw, pwedeng manalo ng bonus cards, attribute boosts, real-world items, negosyo, o kahit pera. Tumawa si Shen Yuan sa sarili. System Daddy, ang galing mo talaga. Sana swertihin ako, baka manalo ako ng kung ano alam mo na. Tumayo si Lin Yuchang at mumiting banayad, parang ang saya mo. Sa totoo lang, ngayon lang ako naging ganito kasaya, kahit kailan. Tahimik siyang tinitigan ni Shen Yuan, hinahangaan ang tahimik nitong kagandahan. Lumakad si Lin Yuchang papunta sa kusina at sumigaw pabalik, tara na, Shen Yuan. Dapat umuwi na ako. So sa susunod, itutuloy natin. Nag-isip si Shen Yuan, ha? Sa susunod. Plano ba niyang ituloy to? At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.